Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys. Po ako sa ano guys, sa Dagupan Villaflor Memorial Hospital po. Dahil transfer muna saglit yung aking tatay po, gawa ng ano po siya, ano po siya sa CT scan po kasi bali namamaga po kasi yung ano niya, ulo niya, mukha niya, dahil po nabangga po yung mukha niya sa ano, nahulog po siya sa kanyang hinihigaan. Kaya po siya na-confine po ngayon sa ano, sa Lingayen Hospital po, doon sa kabila po. Kaya po ako nauwi ng Pangasinan guys. Eh, sa ngayon po, gawa ng wala kasing aparato doon na pang CT scan, kaya nai-transfer namin dito sa ano, dito po sa Villaflor Doctor Memorial Hospital po sa Dagupan po. Kaya bali ano po guys, alamin namin sana po sa awa ng Diyos, sana wala naman malubhang nangyari sa tatay ko kung makita namin po yung resulta. Yan po yung guys. Kaya po nandito ako, nauwi po ng Pangasinan para ano namin sa tatay ko guys. Pagdasal lang po natin guys na wala pong malalang nangyari sa tatay ko, dahil nag-leave po ako dahil pinatignan namin po sa doktor, tinakbo namin sa ospital kasi nanghihina po siya eh. Tapos bumaba po lahat ng ano niya, hemoglobin saka platelets po. Yan po guys. Na sana Baka po na siya ng ano, malala po yung nangyari sa kanya guys. Ayan po guys. Pray nyo na lang po ako guys na wala po nangyari sa aking tatay guys. Maraming salamat po sa suporta guys.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.